Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali wala tayong tutorial na gagawin ngayon. Meron lang tayong gustong ibahagi or gustong i-share sa inyo, ano. Gusto ko lang i-share sa inyo yung nabili natin tools. Ayan. I mean tools, hindi siya tools, equipment. Pero napaka-importanteng bagay ito, ano. Sa tulad natin na mahilig mangalikot. So bali kung mapapansin nyo guys, binuksan ko na siya, ano. Ayan. So wala na siyang cover kasi nga tulad ng lagi natin ginagawa kapag ka nag-unbox tayo ng gamit. Ino-open na natin siya para if ever man na may problema or may damage yung gamit na dumating, so agad natin siyang mai-concern sa rider. Okay, so mapapansin nyo, bumili tayo ng welding machine, inverter siya, ano. Nabili natin siya sa Shopee. So actually ginamit ko na to guys kasi sinubukan ko rin pagka uwi ko kung gumagana. Ayan, para in case na ayun nga may problema, so may concern natin siya agad. So yung brand niya is Makita. Ayun. So inverter siya. Ayan. Nabili natin siya sa halagang kulang-kulang 2K. Ayan. So kumpleto na rin siya. Meron na siyang glass. So, yun nga, yung pinakita natin ito. So, meron na siyang glass. Inassemble na natin. Ito, meron din siyang ito, brush and syempre pang tik-tik. At yung kanyang mga cables, negative at positive. Actually, naka-plastic yung mga yan. Tinanggal ko na lang, no, kasi nga ginamit ko na siya. Ngayon guys, syempre, dahil bumili tayo nito, syempre kailangan din natin manood ng tutorial sa YouTube para matuto or malaman natin kung paano siya gamitin. And ayun. So sa kakapanood natin, natuto rin tayo sa mga welder natin na magagaling dyan, ano. Okay. So meron siyang dalawang output or input dito. So isang positive at negative. So kapag ka maglalagay kayo ng positive guys, ito kasi yung positive natin eh. Yung humahawak or yung nag-hold sa ating electrode or welding rod. Ayan. So meron siyang gatla dyan. Papasok mo lang siyang pag ganun. Tapos iikot mo yan. Yun. Yan yung positive natin.
Then dito naman, itong may clip, ayan, siya yung ating negative. So tulad ng pinasok natin, pasok natin tapos ikot natin. Ayan. Actually, saktong-sakto yung nabili natin guys, no, kasi dito sa Mio Sporty natin, nabalian tayo ng tornilyo. Kung saan nabali yung ulo ng ating tornilyo. Ngayon, hindi natin siya matanggal, no, gawa na wala tayong gamit. Pero pagdating naman sa pagtatanggal ng naputol na tornilyo, napakaraming paraan na pwedeng i-apply dyan, no. Pwede tayong gumamit ng bolt extractor, pwede tayong gumamit ng grinder, if possible. Pwede rin tayong gumamit ng ito, sakto, welding rod. Then yung iba, sariling diskarte na lang. Yung iba, sinisinsil na lang para matanggal. Pero tayo, dahil meron tayong welding rod, I mean welding machine. So, we-weldingan lang natin siya ng tornilyo din para maiikot natin. At gagawa natin yan ng separate tutorial para if ever mo na mangyari sa inyo, eh, magkaroon kayo ng idea. Okay, so saksak na natin yung ating welding machine, yung inverter. Ayun, so nasaksak na natin. And meron nga pala tayong mangilan-ngilan na rod dito. Humingi tayo sa kaibigan natin. Ayan. Siyempre yung pagdating naman sa rod, napakarami din sukat niyan. Ayan, hindi lang tayo basta-basta bumibili ng rod, no? Kasi meron din yung specific size and specific na gamit. Ayan. So katulad nito, kung makikita nyo sa rod natin, ayan. <clears throat> Ayun, excuse me, hindi ma-focus. Ayan. So ang nakasulat dito is 6013, which is yung pang all around talaga, no? Eh, nanood na rin naman tayo ng mga tutorial patungkol dito. So hindi naman tayo ganun ka professional para mag turo ng welding. I mean, yung sa atin lang, yung pang sarili lang for emergency. Kung saan hindi na natin kailangan pumunta sa shop para magpa-gawa. Okay, so subukan na natin yung ating nabiling welding machine. So ipit nyo lang yung inyong welding rod dyan. Ayan. Ipit nyo lang. Ayan, katulad ng ginawa ko. Then, syempre, yung ground, ipit natin sa may ground. So, meron nga pala akong kapirasang bakal dito. Ayan. Ayan, ilayo natin yung ating machine.
Ayan. Next is, meron siyang ipit muna natin yung ground. So, clip muna natin yung ground dito. Ayan. Ayan. So, nakaipit na yung ground natin. Then, dito nga pala sa inverter natin guys, meron siyang switch. Ayan. Yan yung switch niya sa likod. Ayan. So, pagka bubuksan nyo siya, pindutin nyo yan. Ayan, at gagana na yung ating inverter. Then, dito, kung mapapansin nyo, meron siyang adjustable dito. So, dito yung power output niya, no, kung gaano kalakas yung kailangan na kuryente para matunaw or ma-weld natin yung isang bagay or yung metal na kailangan natin i-welding. Okay, so set natin siya number 70. 70 lang. Yan. Next, kunin natin yung ating glass. Yun. Yan guys, kung mapapansin nyo, napakaayos ng ating welding. So gumagana naman siya. Ayan. So try muna natin mag-practice dito, ano.
Ayun guys, no? So makikita nyo, well function naman yung ating nabiling inverter. So napakaganda niya, napakalaking tulong nito. At patuloy lang tayo magpa-practice sa basic kung paano mag-welding ng maayos sa napakadaling paraan. Doon lang tayo sa basic kasi hindi naman tayo professional talaga. Ayun, so bali hanggang dito na lang guys, ano? Sana nagustuhan nyo yung ating binahaging kaalaman, no? Pagdating dito sa ating tools. Yun, so sana nagustuhan nyo yung video natin at kung may natutunan kayo, so please like, share, and subscribe.